Kasunod ng naitatalang pagtaas ng kaso ng influenza-like illness sa bansa, naglabas ang Department of Health ng ilang payo para makaiwas sa sakit at di na ito kumalat pa. Si Mark Fetalco sa report.
Sa pinakahuling datos ng Department of Health, tumaas ng 51% ang mga kaso ng influenza-like illness sa bansa. As of November 11, mahigit 182,000 ang naitalang ILI, mas mataas sa naitalang mahigit 121,000 sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ayon kay Dr.
Baka maiwan ng kanyang sakit kasi dapat mga isang linggo lang yan.
Benito Atienza, Vice President 3 ng Philippine Federation of Professional Associations, ang pagkalat ng influenza ay dahil sa papalit-palit na panahon na sinabayan pa ng dagsa ng mga tao sa pampublikong lugar.
At karaniwan, pag flu, tapos yung mga bata pumapasok, pagpasok, ang mga bata walang mask, may mga umuubo dyan, may sinisipon, madali ang hawahan. Hindi tulad nung dati, nung pandemic, lahat tayo nasa bahay, nagmamask paglabas. Yan ang isa sa dahilan na kaya tumataas ang incidences ng viral infection katulad ng flu.
Ang ILI o trangkaso ay isang nakakahawang sakit na sanhi ng influenza virus na umaatake sa paghinga. Mas madaling kapitan ng ILI ang mga bata, matatanda, buntis at mga taong may mahinang immune system. Ayon kay Atienza, mas dapat na mag-ingat lalo't may pagkakapareho ang sintomas ng influenza sa COVID-19, gaya ng mataas na lagnat, sakit ng ulo, ubo, sipon, pagkahapo at pamamaga ng lalamunan. Para maiwasan ang influenza, payo ng DOH, mag-isolate kung may sakit, ugaliin ang paghuhugas ng kamay at siguruhin ang magandang bentilasyon. Dagdag na paalala ng eksperto, takpan ng bibig at ilong kapag uubo o babahing, magsuot ng face mask at lalong-lalo na, tiyaking kumpleto ang mga bakuna laban sa flu.
At tandaan natin, ang flu vaccine ay binibigay taon-taon. Hindi dapat hintayin kung kailan binigyan ay saka ibibigay. Kasi yung iba late nagpapabigay, October, November, ay ang effectivity po ng bakuna na ibinigay ng January, ay hanggang February lang next year.
Sa harap naman ng tumataas na kaso ng respiratory illness sa mga bata sa Northern China, muling tiniyak ng DOH na walang dapat ikabahala ang publiko. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, ang pagtaas ng kaso ay may kaugnayan sa pagluluwag ng COVID-19 restrictions at pagsisimula ng malamig na panahon. Pagtitiyak niya, mahigpit nilang minomonitor ang sitwasyon.
Now we're monitoring the rise of respiratory illnesses in China, no? Okay. And they've given their reports to the WHO International Health Regulations. Hindi naman siya new viruses, it's the common diseases. Our hospitals are now ready. After our experience with COVID-19, of course, we'll be able to feel as soon as there are rise of cases going to our emergency department.
Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.